Eh, gusto nyo, mag, ano tayo ng itlog? Suam?
Swam.
Suam, pangulam, suam. Yung itlog, lalagyan lang ng asin, bawang, bitsin, kaunti. Ayos na yun. Ano ka? Magsusuam tayo itlog. Kaya mong magluto?
Alin?
Lalagyan lang, papakulo ng tubig na mainit. Lalagyan ng bawang. Lalagyan ng asin. Kaunting bitsin, at saka paminta ha.
Anong tawag doon?
Suam. Magsusuam tayong itlog. O lakad, magpainit ng ano, tubig. Lagay ng, pag nakulo na, lalagyan ng bawang, sibuyang sibuyas, paminta, asin, at kaunting ilang bitsin. Magic sarap. Lakad.
Bawang. Bawang, sibuyas, magic, bitchin, paminta, asin.
Saka ang itlog sa huli. Pagka nabulok na. Ayos na niluto mo.
Opo.
Sigurado ka?
Hindi pa pala. Papa. Ay, puntahan mo yun! Yung ano.
Isa lintik. Eh, ano yung luto mong are?
Ay, sabi nyo. May bawang.
Ano suam yaan ay may balat? Ay nilabon ng putik na yaan. Ang sinasabi ko sa iyo, papunta sa sasampahon kitang ha.
Eh, sabi ko, ilagay niyo ang itlog.
Ano? Ay nilagay mo ang itlog ay buo. Ay,
Ay, hindi nga po alam. Hindi nga po alam siya.
ang salintik na are. Mhm. Ay, sayang ang tato.